Naisip ko lang, no? Malungkot ba ang mga tao or malungkot ba ang mga Filipino? Kasi madalas yung mga nagtitrending na video, yung mga nakakatawa or yung mga wala namang aral na makuha. In fact, may mga video na kung saan disrespecting sa tao, sa parents, or ano pa. Yung tipong mayroon pang masasaktan para lang talaga mag-trending. Yun po yung sinishare ng mga tao at nilalike or nagre-react. Pero yung mga motivational videos na kung saan mapupulutan ng aral ng marami when it comes to life, no? Bihira lang po yung nag-share, bihira, bihira lang po ang mga nanonood. Kaya naisip ko na malungkot ba ang mga tao? Marami bang problema? Kasi mas gusto ang entertainment. Okay lang sanang tumawa talaga, pero may mga instances or may mga videos talaga na kung saan nakakasakit na, wala nang respeto, ang iba talaga nag-script na talaga, scripted na ang mga content nila, nagmumurahan, kunyari nag-aaway, kunyari may kabit, 'di ba? Yun ang tinatangkilik ng mga netizen, no? Yun ang tinatangkilik ng mga tao. Yun yung sinishare, yun yung nagre-react sila or nakipag-engage. Samantala, pag mga motivational videos, walang nag engage, no? Kaya siguro talaga mababa ang bilang ng mga mayayaman kaysa mahihirap kasi mas maraming mahihirap nagbabad doon sa mga walang kabuluhang mga content or videos, no? So, naisip ko lang, sa palagay ninyo, kasi ako kasi, no, mas nagbabad ako sa mga videos na kakapulutan ng aral sa buhay, paano magtagumpay sa buhay, paano ako mas matuto, paano ako mas gumaling habang tumatagal, habang tumatanda, at habang tumatakbo ang panahon. Mas doon ako nag-spend ng maraming oras kaysa naman mga walang kakwenta-kwentang bagay. May mga content pa dyan na ano lang naman, na pagkasunduan, na mag-pretend, na karelasyon nila, ganito, tapos sa publiko, ayun na, nandun na yung mga kissing-kissing, hug, pero pinapatronize ng tao, nagre-react ang mga tao. Pero yung mga videos na nagtuturo paano ka magtagumpay sa buhay, paano ka umangat, paano ka mangarap, paano ka makapag-hit ng goal mo, hindi mo pinapanood, hindi nyo pinapanood. So nakakalungkot lang sa community natin or sa mga Filipino na mas engage tayo sa mga content na alam naman natin scripted. Alam niyo po, pag gumawa ako ng video, madalas hindi po ako nag-script. Hindi talaga ako nag-script, diretsuhan at hindi rin po ako nag-i-edit. Napansin niyo, bulol-bulol ako, so tinanggap ko na rin yun. Pero yun nga lang talagang opinion ko. Sa tingin mo, bakit kaya hindi nyo sinusuportahan ang mga creator na gumagawa ng mga life coaching, personal coaching, paano magtagumpay sa buhay, paano maging better person, bakit mas marami ang nag-support sa mga walang kwentang content, sa mga scripted na content, sa mga murahan, sa mga awayan, sa mga landian, sa mga wala talagang kwentang content? Mas nag-trending yun. Sa tingin mo? Okay? Comment kung ano yung opinion nyo.